Ang Nen ay isa sa pinakamahalagang kakayahang dapat matutunan ng sinumang nais maging malakas sa Hunter x Hunter. Maaari itong paliwanag bilang enerhiyang buhay na nasa loob ng lahat ng tao, ngunit maaari lamang magising sa iilan. Ang Nen ay maaaring gisingin sa pamamagitan ng matinding pagsasanay at habang ito'y hinahasa, lalong lumalakas ito. Wala itong limitasyon sa kung ano ang maaaring gawin na isang tao gamit ito. Katunayan, ang tanging limitasyon lamang ay ang imahinasyon na gumagamit. Habang umuusad ang serye, lalong lumawak ang konsepto ng Nen at marami pang ibang bagay ang naipakilala, tulad ng Nen Beast. Panglima sa may pinakamalakas na may Nen Beast ay si Zhang Lei. Si Zhang Lei ay ang pangatlong anak ni Nasubi at pinuno ng isa sa tatlong pinakamalalaking mafia families sa ilalim ng lupa ng Kakin. Bilang isa sa mga prinsipe ng Kakin, sumailalim siya sa seed urn ceremony at nakatanggap ng isang itlog, tulad ng iba pang prinsipe na nagbigay sa kanya ng isang Nen Beast. Ang kakayahan ng Nen Beast ni Zhang Lei ay isang conjurer type, kung saan ito ay naglalabas ng isang barya mula sa kanyang bibig bawat araw. Ang baryang ito ay maaaring magbigay ng maraming kakayahan sa gumagamit, depende sa kung ano at paano ito gagamitin. Habang tumatagal, mas lumalakas ang halaga ng barya na lalong nagpapalakas sa kakayahan nito. Walang duda, isang napakadelikadong kakayahan nito. Pang-apat, si Camilla. Si Camilla ay ang panganay na anak na babae ni Nasubi Guo. Isa siyang Nen user na may kakayahang gumamit ng Hatsu at Setsu na nagpapatunay na hindi siya dapat maliitin. Bukod dito, napakataas ng kanyang katalinuhan at ilang beses na niya itong napatunayan. Ang kanyang Nen Beast ay may tsurang bulaklak at kalahati pa lamang ng kakayahan nito ang naibunyag sa atin. Ang kanyang Nen Beast ay may kakayahang kontrolin ng ibang tao, ngunit kailangan munang matupad ang ilang kondisyon upang magawa ito. Sa pangkaraniwang tao, epektibo ang kapangyarihang ito, subalit hindi ito maaaring gamitin laban sa ibang prinsipe dahil sa mga patakarang umiiral sa kanila. Pangatlo, si Benjamin. Si Benjamin Guo ay ang panganay na anak na lalaki ni Nasubi Guo at kasabay nito, siya rin ang military advisor ng Royal Army ng Kakin Empire. Siya ay may pambihirang lakas sa pisikal na aspeto dahil nagawa niyang talunin ang isang matandang leon nang walang kahirap-hirap. Bukod dito, isa rin siyang bihasang Nen user na may matinding kontrol sa kanyang kapangyarihan. Bagamat mayroon siyang Nen Beast, wala siyang kontrol dito. Ang mga kakayahan nito ay hindi pa lubusang naipapakita, ngunit sinasabing ito ay isa sa pinakamalakas na Nen Beast sa serye. Pangalawa, si Tserriednich. Si Tserriednich ay isa sa pinakamatatandang prinsipe ng Kakin Empire. Itinuturing din siyang isa sa pinakamalakas na prinsipe. Kung hindi man ang pinakamalakas, dahil sa kanyang mga kakayahan, ang kanyang Nen Beast ay napakapanganib at mayroong nakakabahalang mga kakayahan. Isa sa mga kakayahan nito ay makalampas sa mga dingding at mahanap ang kahit sinong tao kahit saan sila naroroon.
Pangalawang kakayahan nito ay isang tahasang atake, ngunit maaari lamang itong gamitin sa mga taong nagsisinungaling kay Tserriednich at sino mang magsinungaling sa kanya ay nagkakaroon ng kakaibang bukol sa katawan at kung susubukan nilang saktan si Tserriednich, mas bumibilis ang pagkalat nito. Ang panguna sa ating listahan ay si Nasubi. Si Nasubi Guo ang hari ng Kaking Empire at ama ng labing apat niyang anak. Siya ay isang taong may napakalaking kapangyarihan, gaya ng nararapat sa isang hari, pinamamahalaan niya ang kanyang kaharian gamit ang bakal na kamao. Kanyang mga kakayahan ay hindi pa lubusang naibunyag, ngunit naipakita na niyang magwagi sa nakaraang Succession War gamit ang tulong ng kanyang Nen Beast. Hindi pa malinaw ang eksaktong kakayahan nito, ngunit sinasabing kaya nitong protektahan si Nasubi mula sa anumang panganib at hindi siya hahayaang mamatay hanggat hindi natatapos ang kasalukuyang Succession War. Ay ilan sa pinakamalalakas na kakayahan na ipinakita sa Hunter x Hunter. Ang kanilang tunay na potensyal ay maaaring magbago pa habang umuusad ang kwento. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.